Alright, good morning, good morning. So, ito kita ngayon sa umagang-umaga, kagigising. Katapos na ng laro sa Guimaras. So, alright, medyo mababa yung score natin sa ating inaasahan. So, hanapin natin yung problema. Kung yung airgun ba ang may problema o barrel o yung shooter lang. So, ito pa rin yung barrel natin. Alright. So, PRNB. PRNB pellets. Mababa score natin kahapon. So, test natin ngayon kung tuno ang problema ng airgun natin. Kasi walang hangin masyado. So, 25 meters pa rin tayo mga idol. So, first card natin. So, nagtest tayo ng walang hangin para masigurado natin na yung unit natin, kondisyon, maganda tumama. Kasi pag maganda na tama ng airgun natin, practice na lang yung gagawin natin sa lugar na mahangin para makabisa, para maging gamay natin yung gaano kalaki yung windage natin o elevation natin pag yung hangin na ay malakas. Alright, so testing natin. Ito first card natin. So kung titingnan natin, dito ako nag-zero kanina eh. So X yan. 10, 10, 10, 10, 10. Ito 9, 10, 10, 10, 10, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10 yan. So 10, 10, 10, X yan eh. Ayan, X. So walang kasalanan yung airgun. Score natin dito is 248. Ito, hindi ko lang sigurado, baka possible UP yung pellet kasi out of the canyon eh yung pinutok natin. Dito, hindi ko lang sure pag na-plug to. Pero mukhang 9 eh. So 248 tayo mga idol. So next card natin, titirahin natin yan hanggang maubos yung hangin natin sa airgun natin. Ganun pa rin ulit. Ito testing naman to kung bagong linis yung airgun, ilang card maubos bago kumalat yung tama. Alright. So second card, NB pellets pa rin. So end pressure, starting pressure natin kanina, hindi tayo nag-refill. So around 60 plus shots from 3,000. From 3,000 is 2,000. Yung 1,000 yung na-consume. 2,000 yung Natira natin na pressure. So 1,000 na consume, mga 65 or 70 shots. No, 940. 940 to 945 yung velocity natin. So, yan. Konti lang yung hangin dito. Yung effect niya, pag towards you, tumataas yung tama. Yung scope natin 20 times, kaya minsan namali tayo ng tingin, sipyat, gano'n. So, ito yung tama natin. Ayan. Kanina first card natin eh. Ayan. So, second card natin dito. So, kino-confirm ko lang kasi na okay talaga yung tama ng airgun. Yung ako talaga yung may problema. Ito yung parang tingin ko flyer, pero pag na-plug sarado GC na yan. Ayan, so okay. Ito yung sabi ko nag-flyer ako. Ayan, tumaas bigla siguro dahil may UP or na-mislook ko lang. Ayan, hindi kasi masyadong mataas yung zoom ng kan ko eh, ng scope ko eh. So around 248 magyapon yung score. So dalawang card 248. Okay. Alright. So kakabit pa ako ng isa. Susubukan ko talaga around 100 plus pellets para malaman ko kung ilang shots siya bago pumangit yung tama. Okay, alright. So lagay ako ng isa pang papel. Okay, alright. So tapos na third card, walang refill. So nag-start tayo kanina from 3,000. So end natin mga 1.8. So yung regulator natin is 1.5. Alright. So titingnan natin yung tama natin. Third card. Yung hangin, ganun pa rin. Minsan wala na talagang hangin, minsan meron. So ito, hindi naman gumagalaw ang POI mula 3,000 hanggang 1.8. So ito na yung third card natin. Sa likod nito yung second card. Ito yung first card. So Ito. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Third card to. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10 yan. Pag na-plug, 10, 10, 10. Yan, hindi ko sigurado o 10, pero malamang aabot yan. Hindi siguro 9. 9 yan. 10, 10, 10, 10, 10, 10. So, third card natin is 249. Alright. So, okay na yan mga idol. So, confirm na. Okay yung airgun, yung shooter na lang yung problema. Alright.